Ito naman yung gradas natin ngayon, classmate. Hindi pa siya tapos. Yan oh. Pero at least kahit papano, nakakapag-start na kami. Ito, malawak-lawak na to mga classmate kasi ito twenty by twenty na to mismong gradas. Dalawang twenty by twenty. Tapos yung kabila, ipapasimento ko to dito. Para dito yung limber, limber area niya. Kung walang ililimber, dito na rin yung receiving ng mga bisita. Yun sila. Yung boss, oh, boss. Bossing! Ito yung pinaka-boss. Oh, magpapagutom. Ito classmate, oh. So, fluorescent. Brown out kasi dito classmate kasi siyempre, kakatapos lang ng signal number four dito. Ginawa ko octagon. Yung kay Bro Carl, mayroon siyang maganda din yung ano niya eh. Kuan niya, pero ito lang napili ko. Yan, ganyan. Tapos may ano siya oh. Tatlo dito sa gilid. Yan. Tapos tatlo, tat, para paikot yan. Tapos ito octagon, tapos may isa dito. Tapos syempre yung ating pangmalakasang logo. Eh, ano lang naman yan classmate, wala lang yan. Kuan lang yan dyan. Display, display lang. At least kahit papano, presentable ba? Ito na yung mga naipon. Siyempre, malaking damage to classmate. Malaking gastos ko dito. Ipon ulit tayo, breed ulit. Oh. Pero ito, yan, parlins yan lahat. Pero ye yero lang ang nilagay ko classmate. Tapos simple lang yung poste niya is, anong inches yan ha? Yung poste natin? five, five inches ito. Pero hindi pa, hindi pa siya tapos classmate kasi primer pa lang to. Lalagyan pa namin, oh, lalagyan namin primer dyan para maganda naman. Tignan. Oh, nakaabang na rin. Bulalong paa ng manok. <laughs> Oh, you know. Mga liburer namin, liburer. Ha? Justin, oh. Ah, grabe yung katawan ni Justin ba? Batak ba? Oh, excellence, zero mite. Sana magtuloy-tuloy yung init para makaano na. Maka hmm. Hmm.
Nalulod mo ko magyabang kamay amang ko.
O talaga lugaw.
Palitan kayo dyan sa ano, magpala. Mabigat tong magpala eh. Yun na. Oh. <laughs> Si Missus Rugby. Andun sa Malaysia sila bro, Juar eh. Mm. Mm. Ganyan lang siya, no? Karaf. Ganyan lang karaf. Ay, ipipinis pa na yan?
Irarabilahin pa pag natuyo. Medyo natuyo na. Para medyo kuminis konti.
Ah. Di ba sasabugan pa yan ng semento sa taas?
Madulas yun.
Ah, wag yun. Wag yung madulas yan. Gusto ko nga ganyan lang eh.
Wag na nga. Hindi, gaganon pa yan.
Kasi mahirap yung kuwan.
Hindi, hindi naman ganyan yan. Kikinis lang yung konti mamaya.
Ah.
Pag medyo natuyo, ulitin ko pa.
Oh, ang kalat to. Grabe oh.
Tignan mo yung pulbo na yan.
Kaya nga eh.
Buti nga ganito lang sa atin eh. Yun oh.
Yung kusina natin, magre-retire na yan. Palitan na natin yan. Mga, yung mga pansamantala classmates, ngayon ay magiging permanent na siya. Yan oh. Ito. Ito, matagal na to. Tapos pag nakulayan lang yan lahat, kahit paano, presentable siya. Yung dito. Nakakatuwa lang. Yung pagod ba? Makikita mo na ngayon. So, yun lang mga classmates. Uh, more wins, God bless, and mabuhay lahat ng sabungero. Alright!